May bet na ba kayo mga best men kung sino kaya kina Michael, A K A Mikael Daez, Ener, A K A Dingdong Dantes, at Raymart, A K A Aljur Abrenica, ang tatanghaling Best Men Boy Paandar twenty twelve?
You've seen them move. Now, unfortunately, you will hear them talk.
Eto na, crucial din ito, crucial din ito.
Ayan. Crucial.
Pumapasok ito dun sa criteria natin na wala lang.
Wala, wala ata eh. Ano na eh, yung forty percent diskarte. So ito yan. Pati acting, ha?
Okay, question number two.
Hmm.
Kung kayo ay isang pagkain, ano kayo at bakit?
Uh, Mister Sign Language in the house.
Uh, Mister Sai. Sana si Sai sana.
Sa akin, kaldereta. Kasi, baka.
Kambing ba yan o kambing o ano? Baka.
Kasi, special ka sa buhay ko eh. Puso ko pa lang, kitang-kita pa kita.
Contestant number two. Ano?
Para sa akin, ang dami-dami niyong iniisip kung ano-anong pagkain. Makuha niyo lang ang oo at pagmamahal niya sa akin, bayabas.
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 Bakit?
Para, para.
Para lahat ng kolesterol sa katawan mo matatanggal. Dahil yung katawan mo at mga kutis mo lalong kikinis dahil vitamin C yun.
Ah! Ibig sabihin, parang vitamin C, parang, parang vitamina ka.
Ako ang magiging vitamina sa buong buhay mo. Wala nang iba.
Contestant number one ito. Pakaisip na. Ah, sige. Sige.
Sige, sige, pare.
Okay. Okay.
Ano, ano, ano ka daw?
Yan. Ano?
Ah, pagkain, santol.
Santol.
Kasi ang santol daw, sarap sipsipin pero hirap lunukin.
Ay!
Okay, last question.
Mm, sige na. Ayaw man natin tapusin ito, pero tapusin na natin.
Mahirap tapusin eh.
Mm.
Talaga mahirap tapusin eh.
Ano yung huling tanong?
Sa tingin nyo, um, for you, number one, bakit ikaw ang dapat kong piliin sa inyong tatlo?
Yeah.
Ah, dapat mo ang piliin kasi bukod sa babantayan kita, sa laki ng mata ko, tuturuan kita sumayaw at aalagaan kita habang ako'y may buhay.
Yeah. Ayos, ayos, ah. Ayos, ah.
Para sa akin, wala ka nang dapat piliin kundi ako lang. Kung tayo'y magkakatuluyan, ang tanging ipapangako sa'yo habang buhay kitang liligawan sa mata ng Diyos at sa mata ng tao.
Wow! Habang buhay ka, liligawan kasi di ka sasagutin eh. <laughs> Okay!
Dapat ako piliin mo sa dalawang to. Dahil, sa mukha ko pa lang ito, wala ka nang hahanap-hanapin pa. Artistahin looking ang hinahanap dito sa Best Men of Boy Paandar na to.
Huh?
Jun V, kahit papaano, mahirap ang ginagawa nila dito ngayon, di ba? Mahirap to, mahirap to.
Grabe, kapalan ng mukha yun.
Ah, sobra, di, hanggang dito nararamdaman ko yung mukha nila, di ba? Ikaw rin, di ba? Ito, si Charina, oh. Ah, sige.
So ang tanong, Zarina, si Zarina Gatbonton, have you made up your mind?
Atrong. Yes.
Nakapili ka na ba?
Sino si Boy Paandar two thousand twelve ng Best Men?
Actually, lahat sila magagaling and napahanga nila ako the way they answer my question and the way they um, dance and they act. So for me, the winner is guys, sport na nga. Lahat naman kayo gwapo.
Wow!
Pero pinakagwapo yung dalawang host.
Ah!
<laughs> Sabi nila.
<laughs>
So, the winner is candidate number one.
Wow! Wow! Wow!
Wait, wait, wait. Pahabol po ako.
Oh.
Dahil naka um, animal skin shirt siya. Dahil favorite ko po ang um, animal print. <laughs>
Ah, iyan kaya pala sa outfit panalo na.
Ano naka-impress sa'yo sa kanya?
Sa'yo. Oo, oo. You.
First, ang galing niya kasi sumayaw and gusto ko yung guy na magaling sumayaw kasi hindi ako hindi ako magaling sumayaw eh.
Sabi niya sa'yo.
Kaya gusto ko yung may magtuturo sa akin.
Ah, ano pa, ano pa?
And then yung pagsagot niya, okay naman, kwela eh.
Maliban dyan. Ano yung uh, message mo para sa ating mga best men na gusto maging Boy Paandar na makakuha sa, mag, na maging date isang world-class beauty?
Ah! Ah! Taas lang! Damit taas lang! Pwede na.
<laughs> Congratulations! Good job, good job!
At dahil ikaw, Michael, ang Best Men Boy Paandar twenty twelve namin, tatanggapin mo ang mga regalong ito na handog namin sa'yo.
At syempre, mawawala pa naman ang pinaka-aasa mo na romantic dinner date for two kasama ang napakagandang beauty queen na si Miss Sharina Gatbonton.
Laging tandaan mga best men na hindi dapat mawala ng pag-asa kung ikaw ay pinagkaitan ng pisikal na kagwapuhan. Sa huli, ang kagandahan pa rin ng ugali sa kahit anumang paraan ng diskarte, ang tiyak pa ring mamamayani.